By the secretary. Tinakad na ho namin yan, yung sinasabi niya. Eh, wala hanggang ngayon. I, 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 I applied for that program about two years ago. Patay na ho yung iniisip ko kung gamutin ko. And until now, there is no. It's, it ain't true. Wala sa Davao.
It's not true.
Pinapalo up na.
Secretary Mar, your name was mentioned.
Siguro, kathang-isip ito ni Mayor Duterte. Dahil totoo na may mga natutulungan ng PhilHealth sa Davao City. Bukas alas otso ng umaga, ibibigay ko sa kanya ang lista ng mga Dabawenyo na natulungan ng PhilHealth at ng gobyerno sa Davao City.
I, I do not believe you.
Mayor.
You have made so many promises in your term in the government. On lahat, halos wala kayong nag-ibigay sa tao. Puro daldal, puro announcement, puro lahat. No implementation. Uh, there is one, it's all corruption.
Go ahead, Secretary.
Mayor Duterte, I dare you. Kung may papakita akong tao, pangalan, ospital na talagang natulungan sa Davao City, ikaw ba'y aatras?
Lahat.
Kasi ang problema dito, kung hindi pumasok at hindi mo pinag- pinaniwalaan ang aktwal na facts, na datos, ay babaliwalain mo. Ito ang mga katotohanan. So doon tayo sa katotohanan. Huwag nating lokohin ang ating mga kababayan na walang nangyayari. Ang katotohanan ang pinakabasehan ng kahit anong pamumuno. Katotohanan ang basehan ng ating tiwala sa isa't isa.
Go ahead. Go ahead, Mayor.
Well, uh, this is a nationwide problem. Ah, pati Davao, nililang na nila. The people of the Philippines are listening. Is this guy telling the truth?
Sa sandali na lang po ito.
So balik tayo. Ito, pinalitan na naman, binago na.
But Secretary Mar, please respond.
No, ito na naman, ito yung style ni Mayor Duterte. Kaya huwag natin, sa mga kabataan, huwag natin tularan ito. Ang importante dito, Mayor Duterte may sasabihin. Tapos, kung palagan siya o pakitaan siya ng fax, aatras, magsasabi na naman ng iba. Ito ang hamon ko. Ito ang hamon ko. Simpleng-simple. Sinabi ko ito, sinabi niya, oo, may mapapakita ako. Aktwal, naka-video ng mga tao na natulungan ng PhilHealth sa Davao City. Libo-libo po yan. Sinabi niya, aatras siya.
Go ahead, Mayor.
Tingnan natin kung tutuparin niya ang sinabi niya.
Go ahead. Go ahead.
Alam mo, ma'am, nakikinig ang buong Pilipinas sa gobyerno araw-araw. Eh, si Secretary Roxas naman hindi nagpapaiwan. Ngayon, kung totoo talaga ang sinasabi mo at naniniwala ang Pilipino sa iyo at dapat ikaw maging presidente, ah, bakit sa uli ka sa rating?
Nako, okay, ganito. We have to move on at some point. Pero because of that, because of that, I will have to let Secretary Mar respond, but we need to go on with Senator Grace Poe after. But Secretary, please respond.
Simple-simple lang po, nakikita ng ating mga kababayan ang asal mo, Mayor Duterte, na hindi ka karapat-dapat. Kaya sa Mayo nine, ang mananalo ang matuwid, ang mananalo ang disente, ang mananalo ang karapat-dapat. Si walang iba kundi si Mar Roxas.
Sus Maria Joseph.